Kailangan mo na lang itong hukayin. Narito na. Nuka mo na manatili. Bagay, halika agad sa akin. Ngayon ay aayusin natin ang paligid. Magsisimula tayo sa iyong booth. Nasa atin na ito.
Lahat ng kailangan mo.
Ngayon, kailangan mo ay dikit. Ito na magkasama, magkakaroon na itong sariling maliit na bahay. Susunod, kailangan ko ng mga bato ng iba't ibang laki para makagawa ng magandang daan. Tayo sa tingin ito ay ang sarang kulay. Sa tayo ng alabas, lalagay ko ang may sa paligid ng perimeter ng bahay. At itong itim na lambat sa ibabaw ng bakod. Kung maglalagay ka ng mga gagamba dito, nagiging parang tunay na sapot ng gagamba. Ang magaganda at patay na rosas na ito ay tutubo rin sa aking lote. At gagamitin ko ang isang bungo bilang mailbox. Ang panga nito ay hahawak.
May may mga lalabay na lumalapit sa